R M N Balitang Sports.
Abay, congrats sa ating national basketball team. Bumilib din kasi ang head coach ng New Zealand sa nilaro ng Gilas Pilipinas matapos silang talunin kagabi sa FIBA Asia Qualifiers. Sa matagal na panahon kasi ngayon lamang natalo ng Pilipinas ang New Zealand. Tinawag ng Tall Blacks head na si Coach Jude Flavel ang Gilas bilang isang polished team, magaling sa opensa at masyadong pisikal. Bago ito, sinabi naman ni Gilas Pilipinas head coach na si Tim Cone na pinahirapan sila ng mga kalaban na sobrang pisikal din maglaro. Sinaluduhan din ni Coach Tim sina Justin Brownlee, June Mar Fajardo at Kai Sotto na nagipagbalyahan sa mga big men ng New Zealand.
Nako partner ha, itong uh, oo, na, na, nagulat.
Pero yung Gilas ha, <laughs> maraming napuyat kagabi pero maraming masaya. <laughs>
<laughs> Bakit partner? Bakit partner? Dahil uh, mm-hmm.
Oo, eh. You can just imagine na more than eight years ha, ngayon lamang natalo ng Pilipinas itong, ang tawag dito ay Tall Blacks.
Mm-hmm.
Mga Kiwis ano?
Oo, correct.
They're called Kiwis.
Oo.
Oo.
At uh, hindi rin biro yung uh, ginawa sigurong paghahanda ng ating uh, Gilas team uh, para dito sa match-up na ito.
That's right. Oo, eh, alam mo, historic yung nangyari kagabi, uh, partner.
Yan, tama.
Talagang makasaysayan. Can just imagine yung hiyawan at agin na rin yung uh, pagdagundong ng M O A Arena, partner.